Dumating si General Petrescu sa Virelya dala ang malamig na mga utos. Sa loob ng ilang oras, ang sentrong pananaliksik ay naging kuta, mga kuryenteng bakod, mga gwardya, at disiplina ng sundalo. Ang dating lugar ng pag-aaral ay naging harapan ng digmaan, nakatindig laban sa buong planeta. Agad naramdaman ni Doctor Solorzano na nagbago na ang balanse. Bilang oportunista, pumailalim siya sa mga militar, pansamantala. Ang una nilang pagkikita ng general ay higit na estratehiko kaysa magiliw. Pareho silang mandaragit, ngunit magkaibang nilikha, si Esteban ay tuso at mapanlinlang, si Petrescu ay marahas at tuwiran. Wala ni isa sa kanila ang may habag. Iba lang ang paraan. Sa dulo ng kanilang usapan, hiniling ng general na malaman kung nasaan si Lyam, ang magiging sandata niya. Sinagot ni Esteban na kasama ito ng isang katutubong babae, tila labis niyang pinahahalagahan. Si Lyam naman ay kasama ni Aelya. Mula nang dalhin siya nito sa gitna ng gubat, hinahanap niya lagi ang kanyang presensya, parang gustong balikan ang bakas ng unang pagdampi. Si Aelya ay masaya, at hinayaan ang sarili sa bagong ugnayan. Gabi-gabi, natutulog si Lyam sa tabi niya. Pinagmamasdan siya ni Aelya habang natutulog, binabantayan ang kanyang mga panaginip, at tuwing umaga, sabik siyang nagtatanong kung ano ang nakita nito, kung sino ang nakasama niya sa kanyang mga panaginip. Nagkaroon sila ng unang pagtatalo dahil dito, nang ayaw maniwala ni Aelya na minsan ay hindi niya maalala. Ngunit sa paglaon, sa pamamagitan ng pasensya at paliwanag, naunawaan niya. Kapalit nito, ibinahagi niya ang mga lihim ng mga Essents. Ikinwento niya ang kanilang kabisera, ang Liventhal. Nasa gitna ito ng mga ugat na libong taon na ang tanda, hindi itinayo kundi pinalago, nakabalot sa isang sinaunang dambana. Ang mga tahanan ay anyo ng mga bulaklak na dambuhala, mga punong walang laman, mga bungang nakabukas na parang silid. Ang mga pader ay marahang nag-iingay, nagbabago ayon sa emosyon ng lungsod. Ang enerhiya ay dumadaloy sa mga halamang baging na nagdadala ng lytherium, at ang mga halaman ay kumikislap sa ritmo ng hangin. Namumuhay ang mga Essent sa maliliit na pamayanan, bihirang magsalita, mas pinipili ang awit ng alaala, binubuo ng mga bulong at damdamin. Sa gitna nito ay nakatindig si Iloa, ang puno ng diwa, na ang mga sanga ay may nakatagong mga mukha ng nakalimutan. Habang ibinubunyag ni Aelya ang mga lihim na ito, ang kanilang mga sandali ay nagiging mas malapit, mas malambing. Sa pagitan ng kanilang mga katahimikan, tumubo ang isang ugnayang bago, mahina pa, ngunit nakalalasing na.